Narito na tayo sa ika-6 na bahagi ng ating pag-aaral, ang kawalan ng epektibong komunikasyon sa panahon ng sakuna sa karagatan. Ang isa sa mga rekomendasyon ng British blogger na si Ginoong Bob Cote doon sa rekomendasyon ng BMI matapos ang investigasyon ng Princess of the Stars ay ang kawalan ng GMDSS sa Pilipinas. Ang ibig sabihin ng GMDSS ay Global Maritime Distress and Safety System. Makikita natin at ang iba't ibang elemento ng GMDSS. At ang pangunahing layunin nito ay tumulong sa mga nangangailangan sa panahon ng sakuna sa karagatan. Kung mayroong GMDSS sa Pilipinas nang lumubog ang Princess of the Stars, posibleng naiwasan ang paglubog o ang sakunang ito. Silipin natin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari nang lumubog ang Princess of the Stars. Noong nangangailangan ng tulong ang Princess of the Stars, kinailangan pa niyang tumawag sa opisina sa Maynila. At ang opisina sa Maynila ang siyang humingi ng saklolo para sa Princess of the Stars. Ito ay isang napakalaking pagkakamali dahil maraming oras ang nasayang. Sa ganitong sitwasyon, nagbabago ang sitwasyon kada minuto, kaya kailangan mabilisan ang komunikasyon. Sa pagkakataong ito, dapat nakikipagdirektang komunikasyon ng Princess of the Stars sa mga nagbibigay ng tulong katulad ng Coast Guard. Nakakahiya. Isa tayong maritime nation pero wala tayong infrastruktura upang sumagot sa mga ganitong klase ng sitwasyon. Nang tumama ang bagyong Yolanda, naparalisa ang komunikasyon dahil ang mga cell site ay bumagsak. Kung mayroong GMDSS noong kapanahunan na yon, naiwasan sana ang pagkaparalisa ng komunikasyon dahil ang GMDSS ay gumagamit ng satellite. Nagpunta ako sa PAGASA upang masigurado kung paano naalertuhan ng mga barko kung may dumarating na bagyo. At ang sagot sa akin, social media. Wow, man! Maritime Nation gumagamit ng social media sa panahon ng bagyo. Ang Pilipinas ay daanan ng bagyo, natural na daanan ng bagyo. Dapat sana eksperto na tayo sa mga ganitong pagkakataon. Ang inyong nakikita ay nagmula sa website ng Coast Guard. Isa lamang ito sa mga patunay na ang Pilipinas ay walang infrastruktura upang alertuhan ang mga barko sa panahon ng bagyo. Ang susunod nating pag-uusapan, kung hindi man isang anomalya, ay kahinaan sa ating sistema.
Isa itong NAVTEX na ang ibig sabihin ay Navigational Telex. Bahagi ito ng GMDSS at isa itong receiver na ang layunin ay tumanggap ng mga navigational warnings, kasama na dito ang weather bulletin. Sa mga bansang gumagamit ng NAVTEX, ang weather bulletin ay pinapadala kada 4 na oras araw-araw, meron man o walang masamang panahon. Ang susunod ay nagmula sa website ng Coast Guard. Sangayon dito, meron ng NAVTEX sa Pilipinas. Sangayon pa dito, may kakayahan na ang ating gobyerno upang magpadala sa mga barko ng navigational warnings, kasama na dito ang weather bulletin. Hindi ito totoo. Isa itong malaking kasinungalingan. Matatagpuan ang lathalaing ito sa URL sa ibaba. Sangayon pa rin sa lathalaing ito, pagpasok ng taong 2010, magsisimula nang gumamit ng NAVTEX ang Pilipinas. Noong taong 2013, nakaakyat ako ng mga barko o ng mga Guevara sa Pasig at nakaakyat din ako sa mga barkong bumibiyahe ng Manila, Visayas, Mindanao. Totoong mayroong mga NAVTEX machine sa mga barko natin pero hindi gumagana. At simple lang ang paliwanag dito. Malaking bahagi ng NAVTEX ay nagmumula sa lupa. Ang mga makina ng NAVTEX sa barko ay receiver lamang at ang mga mensaheng tinatanggap nito ay nanggagaling sa lupa. Wala pa tayong mekanismo para gumana ang NAVTEX sa Pilipinas. Hindi madali magpatakbo ng NAVTEX. Dadaan muna ito sa isang pagsubok o sa mga eksperimento bago ito aktwal na patakbuhin. Noong taong 1995, nakasakay ako sa isang barko na ginamit sa isang eksperimento upang makita kung paano tumakbo ang NAVTEX. Sangayon pa rin sa lathalaing ito, pinahiram tayo ng Japan ng pera upang magkaroon o magtayo ng NAVTEX. Dahil wala namang NAVTEX, nasan yung pera? Ito ay nagmula sa Marina. Ito ang nagpapatunay na wala tayong sistema o infrastruktura upang sagutin o isaayos ang ating industriya sa pagbabarko. At dahil sa kawalan ng kakayahan ng ating gobyerno, ipinapasa nila sa private sector ang pananagutan. Tingnan ninyong mabuti ang petsa ng advisory. Kamakailan lamang ito.
Ito ang single sideband radio na lalong kilala sa tawag na SSB. Ito ang klase ng radyo na pag ikaw ay nagsalita, lumiliit ang boses mo parang chipmunk. Noong araw, ito ang pangkaraniwang radyo na ginagamit sa pangmalayuang komunikasyon. Ngunit nang lumabas ang cellphone, ito ay nawala sa sirkulasyon. Bukod sa cellphone, gumagamit na rin ng email sa inter-island. Masasabi nating makabago, masasabi nating moderno. At dahil dito, hindi na kilala ng mga opisyalis sa barko at hindi na nila alam gamitin ang SSB. Hindi ko maintindihan kung bakit walang nakakakita sa peligro na idudulot ng sistemang ito. Ang mga shipping company, sa mga may-ari ng barko, ang Coast Guard, ang Marina, kahit ang mga marino mismo, hindi nila alam, hindi nila nakikita ang peligrong idudulot ng sistemang ito. Anong peligro ang tinutukoy ko? Ang cellphone ay may limitasyon. O pwede ka lamang tumawag at makatanggap ng tawag kung may signal. At sa pagitan ng mga isla, nawawalan ng signal. Paano kung magkaroon ng sunog o anumang sakuna sa kalagitnaan ng isla kung saan walang signal? Diyan sana papasok ang GMDSS. Meron pa rin namang SSB sa mga barko natin. Pero dahil hindi ito ginagamit, hindi na alam ng mga opisyalis kung paano ito gamitin.